Huwag na huwag ka dito magdadala ng mga barkada, lalong-lalo na huwag kang mag-iinom.
Oo naman, Marimar. Huwag ka mag-alala. Uh, marunong na ako maglinis ng bahay.
Tsaka bakit kayo nag-iinom? Sino tong kasama mo?
Aba, ingay-ingay mo eh.
Ano to? Ano to? Ano to nangyari sa bahay ko? Oh, kalat-kalat! Nagbigay naman talaga ako ng pera na pambayad ng upa ka.
Tao po. Marimar?
Oh, pinsan! Anong ginagawa mo dito? Ba't may mga gamit ka?
Ah, uh, Mari... Uh, Marimar, may kiusap sana ako eh. Kung pwede, may kituloy muna ako sa'yo dito. Kasi pinalayas ako sa inuupahan kong bahay.
<laughs> Ganun ba? Ah, siya sige. Mag-isa lang naman ako dito kaya pwede ka dito tumira. Pero, sa isang kondisyon, wag na wag kang magkakalat dito. Tsaka, alam mo naman na ayoko sa mga madudumi, ayoko sa makalat na bahay. Gusto ko malinis. Malinis yung buong bahay. Tsaka, isa pa, huwag na huwag ka dito magdadala ng mga barkada, lalong-lalo na huwag kang mag-iinom.
Oo naman, Marimar. Huwag ka mag-alala. Uh, marunong na ako maglinis ng bahay. Tsaka mag-asikaso.
Basta, tulungan mo ako sa mga gawaing bahay, ha? Tsaka, ayun lang naman.
Ah, huwag ka rin mag-alala. Eh, tutulong naman ako eh. Tsaka, hindi naman ako magtatagal dito. Pag nakahanap ako ng malilipatan ko, eh, makalipat din ako.
Siya, sige, pabigla-bigla ka naman na punta mo dito sa bahay ko. Siya, sige, dalhin mo muna yung mga gamit mo sa loob. Pasok ka muna doon. May bakanting kwarto doon sa'yo yon. Siya, sige, para makakain ka. Magluto lang ako.
Sige, Vincent. Maraming salamat ah. Teka lang. Ba't yung pumasok na pera sa akin?
Ah, insan, natanggap mo ba yung sinend ko sa'yo na pera sa GCash?
Ah, ah, oh, pinsan. Sa'yo pala galing yun.
Ah, oo. Kasi hindi ko na maantay yung landlord dito sa bahay. Kasi bayaran kasi ng upa. Ikaw na muna magbigay sa kanya, ha? Nagmamadali kasi ako kasi may meeting kami.
Ah, sige, pinsan. Pinsan, baka pwedeng pahingi pang pera. Bibili na akong pagkain.
Ah, may pagkain dun sa ref. Baka pwede dun, pwede ka naman dun, dun na lang kumuha ng pagkain tsaka mag- magluto.
Pinsan naman, alam mo namang hindi ako marunong magluto eh. Tsaka mamaya pag-uwi mo pala, pwede ka pwedeng dumaan ka na lang din ng pagkain, bumili ka na lang.
<laughs> Ganun ba? O siya, sige, nak- nakakahiya naman sa'yo. O siya, sige. Mamaya ha, basta asikasuhin mo tong bahay. Make sure ha, ibayad mo yung upa ng binigay ko sa'yo, yung pera.
Oo na, sige na.
Siya, sige, mauna na ako.
Sige na, baka balik ka pa.
Marimar! Marimar!
Ay, ay! Pumapasok-pasok ka bigla-bigla dito. Sino ka ba? So ano kailangan mo kay Marimar? Wala siya dito, pumasok ang trabaho.
Nandito ko kasi ako din naniningil sa kanya ng paupa dito.
Ah, ikaw yung landlord. Eh, paano yan? Wala siya dito ngayon.
Eh baka naman may pang-abono ka dyan. Abonohan mo muna.
Hmm, nako, hindi ko na problema yun kung walang pambayad si Marimar ngayon.
Ba, di naman pwede to. Eh papagalitan lang ng tatay ko pag wala ako nasingil eh. Tsaka di naman nadedili ng bayad si Marimar eh.
Ganito na lang. Para namang lumamig yung ulo mo. Masyado ka mainit eh. Ang init-init na nga eh, nakikisabay ka pa. Gusto mo, magpalamig muna tayo. Tapos, antay mo na din si Marimar. Sigurado, sakto yun pagdating nun mamaya. Magbabayad sa'yo yun. Gusto mo, inom muna tayo. Huwag ka na, huwag ka na magalit.
Parang, parang magandang idea yan ha. Para hindi rin ako mapagalitan ni tatay pag umuwi ako sa bahay.
Oo, dito mo lang din antayin.
So sige, paano? Mag-inom na tayo.
Upo ka na, bili ako.
Saan kaya si Marimar? Hindi nag-iiwan ng pera eh.
Eh, ay pare. Sumat ka muna eh. Ano yun ba yan? Kala ko naman lakas-lakas.
Ah, opo sir.
Inay na uminom eh.
Sige sir, ibibigay ko po bukas yung proposal. Ah, opo. Sige, sige po.
Mm, pare.
Pinsan! Ano to? Bakit ang kalat-kalat ng buong bahay? Alam mo naman na ayaw ko, ayaw ko na makalat dito sa loob ng bahay, di ba? Sinabi ko na yan sa'yo. Tsaka bakit kayo nag-iinom? Sino tong kasama mo?
Ngayon, tropa yan, tropa. Hmm, ba problema mo? Nag-iinom na naman, hindi naman.
Teka, anak to ng land... Anak to ng may-ari ng paupahan dito ah.
Mm.
Diyos ko! Insan, anong ginawa mo sa bahay ko? Ginawa mo namang bar! O ngayon, asa na yung pambayad ng upa? Nabayad mo ba? Naibigay mo ba?
Aba, kaarting mo na, share mo ka na agad. Oo, oh, binayad ko na. Nagpainom na nga eh. Ang laki-laki ng problema mo, nagiinom lang eh. Kala mo.
Sigurado ka bang binayad mo, ha? O baka naman mamaya napunta lang dyan sa inuman ninyo? Insan naman! Pinatira kita dito sa bahay ng maayos!
Teka, teka! Ba't ba galit na galit ka? Yung nagiinom lang naman kami, tsaka hindi mo ba nakikita to? Yung kainuman ko.
Anak na may-ari ng inuupahan mo.
Mm.
Napaya mo ba ako?
Di kita pinapahiya. Pinagsasabihan kita kasi wala ka na sa katinuan, oh! Tingnan mo yung pinagagawa mo dito sa bahay ko! Ayusin mo yan, ha? Linisin niyo yung kalat niyo yan!
Ah!
Ba, pare, shot mo na. Ay, pare. Kala mo, pare. Pare naman, shot mo na. Ay, pare.
Ingay! Ah!
Oh, shot na.
Ayun.
<laughs> Masakit ba ulo ba, pare? Eh?
Sakit ng ulo ko, pare!
Eh, natural lang yan, pare. Nagiinom ka.
Pare, wala ba tayong pulutan?
Ayan, pare, oh.
Ah.
Sa iyo, tayo na may baboy.
Kanin! Ka kanin, gusto, gusto kong kanin!
Sumukanin na yun, pare. Inuman to, pare, hindi kainan.
Nagugutom na kasi ako eh.
Ba't di ka kasi kumain muna bago mag-inom, di ba? Sige na, inom ka pa. Inom pa. Ano ba yan?
Pare, sino ba yun? Nanginginig na kanina eh.
Kaya mo yun, huwag, huwag mo pansinin yun, pare. Baliw yun eh, dumaan lang yun. Sabi na, tagay pa tayo.
Agay!
Bibili pa tayo eh. Kulang pa nga ito.
Eh, di pa ba, di pa ba nadating si Marimar?
Eh, kaya mo na yun. Basta, shot muna tayo. Mag-set tayo, pare. Pare!
Ulo ko eh. Sige, pare, shot! Ah!
Pare, ano ba? Shot pa tayo. Ang hina-hina mo naman. Akala ko lakas-lakas bumili na may bibili pa nga ako yun pa.
Ah, ano ba yan?
Pare, lasing na nga pare.
Ang ingay-ingay!
Hindi pa nga eh.
Kaya pare, tayo muna reklamo eh.
Insan! Ano ba yan, Insan? Ang ingay-ingay niyo!
Tayo iinumin.
Hindi ako makatulog. May pasok pa ako. May pasok pa ako bukas.
Pa? Ayan, sige, tara na pare. Sis! Gusto niya daw. Eh, ano pare? Tara na.
Insan, ano ba yan?
Saka ako dito pare, ano? Tawag na ba ako? Sige na, bilisan mo na pare. Pare, baka may mga tropa dyan. Gusto mag-inom, tiyahin na natin. Tara na. Ano pare?
Ingay.
Pare, gusto mo na. Ano pa? Kumagay ka pa. Ano naman si pare, oh. Hina-hina talaga eh.
Eh, sige na pare, next time na lang ulit. Uwi na ako.
Ano ba yan? Ang ingay-ingay! Ako makatulog dito.
Sige, sige pare, uwi na muna ako ah. Ikaw na bahala dyan.
Eh pare, ingat ka pare.
Sige, next time na lang. Balik ako pag nandiyan na si Marimar.
Diyos ko. Anong nangyari sa bahay ko? Kalat. Ang dumi-dumi! Insan! Enzo! Enzo, gumising ka nga! Gumising, gumising ka! Gumising ka!
Aba, ingay-ingay mo eh.
Ano to? Ano to? Ano to nangyari sa bahay ko? Oh, ang kalat-kalat!
Natutulog yung tao. Ang ingay-ingay mo.
Alam mo, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo eh. Napaka-abusado mo! Pinatira ka na nga dito sa bahay ko kasi naawa ako sa'yo tapos ito igaganti mo? May pakiusap-pakiusap ka pa sa akin ng maayos? Nasusunod ka sa mga patakaran ko dito? Pero ano itong ginawa mo, ha?
Dami mo sinasabi.
Ginawa mo pa this point tong bahay ko? Alam mo, hindi ko na kaya yung ugali mo. Alam mo yung mga ugaling ganyan, hindi nararapat dito sa bahay yan eh. Mas mabuti pa umalis ka sa probinsya. Lumayas ka dito. Lumayas ka dito. Lumayas ka dito. Lumayas ka. Lumayas ka sa bahay ko.
Bakit naman ako lalayas? Dapat nga ikaw yung lumayas dito eh. Alam mo bakit?
Diyos ko.
Kadikit ko yung landlord. Yung anak na may-ari ng bahay na to.
Kapal talaga ng mukha mo, no? Pagkatapos kitang patirahin dito, ito yung igaganti mo sa akin.
Ano masama sa ginagawa ko? Nagiinom na naman ako ah. Gusto ko lang magsaya. Oh, may problema ba doon? Pwede naman linisin yan eh.
Pwede linisin. Di ba ilang beses ko na sinabi sa'yo? Bawal mag-inom dito. Bawal. Oh my God. Umalis ka na dito! Lumayas ka! Lumayas ka! Layas! Umalis ka dito! Lumayas ka! Impake mo na yung mga gamit mo doon, ha? Wala kang ititirang gamit mo dito. Lumayas ka! Wala akong pakialam! Kahit sa labas ka pa matutulog!
Hoy! Ano ginagawa mo to? Marimar! Nasaan na ba yung bayad mo sa upa? Tinataguan mo ba ako?
Ah, ano, ba,
At tropa, sa tayo?
bakit mo ko sisingilin? Ibinigay ko na sa pinsan ko yung bayad at ang sabi niya, inabot niya na sa'yo. Alam mo namang hindi ako nadidelay na magbayad ng utang, di ba? Magbayad ng upa.
Teka lang. Teka lang, teka lang. May binigay ka sa akin? Marimar, wala kang inabot na pera sa akin na pambayad ng bahay.
Marimar, kung wala kang pambayad ng upa ngayon, umalis ka na lang.
Tama.
Aba, bakit niyo ako paalisin? Inagbayad nga ako ng upa dito. Insan!
Sisingilin ka ba kung wala nagbayad ka?
Ibinigay ko sa iyo yung bayad, di ba? Asa na?
Wala kang binigay na pambayad sa bahay.
Ako pa talaga pinagloloko mo?
Tama na! Marimar, umalis ka na.
Hindi niyo ako pwede paalisin.
Umalis ka na!
Ayoko! Hindi ako, hindi ako alis dito!
Ah, ayaw mo umalis ha. Papatawag ko si Papa. Wait lang ha.
Ginawa. Ginawa mo? Mawawala ba ako dito sa bahay na dahil sa'yo? Wala ka talagang kwenta?
Kap! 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 Kap, tulungan mo naman ako, Kap. Pinaalis ako sa bahay na pinipirintahan mo.
Eh, hindi ka pa raw nagbabayad eh. Kaya siguro pinalayas ka ng anak ko.
Eh, Kap, alam mo naman, di ba, na kahit kailan, kahit, kahit anong buwan, hindi ako nadedelay na magbayad ng ano sa'yo, ng renta sa'yo. Kap!
Eh, wala naman ako natanggap eh. Wala naman binigay sa akin yung anak ko.
Eh, Kap, nagbigay naman talaga ako ng pera na pambayad ng upa, Kap. Eh, iniwanan ko kasi sa pinsan ko, Kap. Sabi ko sa kanya, pag pumunta dito yung landlord, pag pumunta dito, ibigay ka agad yung pera na pambayad ng upa. Eh, nadatnan ko na lang sa pag-uwi ko sa bahay, Kap. Nagiinuman na sila ng anak mo, Kap, eh.
Ha? Teka lang. Total, nandyan yung anak ko eh. Mas mabuti pa kausapin natin yung anak ko para mas malinawan tayo.
Ay, Kap, sige, Kap. Mas mabuti pagkausapin mo yung anak mo, Kap, para mas malinawan tayo, Kap. Kasi sobra-sobra na yung ginawa nila sa akin, Kap. Alam mo ba, pinagtulungan pa nila ako palayasin doon.
Tama na! Tama na! Stop! Tahimik. Ay, sakit sa tenga ng boses mo eh. Yeah, boy! Yeah, boy!
Sige, anak mo, Kap.
Oh, tay. Oh, wait, nandito ka.
Eh, sabi ni Marimar, nagbayad na daw ng upa to ah.
Nagbayad na ako na upa. Huwag na huwag kang magsisinungaling dyan sa tatay mo, ha. Masama magsinungaling, lalong-lalo sa magulang.
Oh, eh wala nga ako natanggap, miski piso eh. Paano ka nagbayad? Sige nga.
Nagbayad nga ako! Bago ako umalis sa trabaho, iniwanan ko ng pera yung pinsan ko. Ang sabi ko sa kanya, pag pumunta ka sa bahay, pag naningil ka, ibigay ka agad yung pera. Eh ngayon, sasabihin niyo sa akin, hindi ako nagbayad. Ako pa yung gagawin niyo na istorya. Ako pa yung gagawin niyo mali. Lalong-lalo na ako sa pinsan ko, ha. Nagkuntsabahan pa talaga kayo. Paalisin ako sa bahay. Lalo-lalo ka na. Naabutan kita sa bahay. Ginigising kita.
Yeah!
Lasing na lasing ka.
Ano ba? Ngingay. Ano ba totoo? Ha? Totoo ba nakipag-inuman ka doon sa pinsan nito?
Yung tay, siguro yung pinambayad niya sa upa na binigay niya sa pinsan niya, eh ayun yung pinang-inom namin.
Malamang! Eh, paano naman magkakapera yung pinsan ko? Eh, pinatuloy ko ngayon sa bahay, ang dalat damit lang eh. Dalawang pirasong damit lang yung dala. Tapos paano magkakapera yun? Eh, wala naman trabaho yan. Tsaka ako pa yung nagbibigay ng pera doon. Tapos ngayon, ako pa yung gagawin ninyo mali. Pinalayas ako sa bahay ng pinsan ko. Walang kwenta yung pinsan ko.
Ah! Sakit sa tenga! Alam mo, mas mabuti pa para masolusyonan natin yan. Uh, puntahan natin yung pinsan mo. Uwi tayo sa bahay mo.
Kap, salamat Kap. Mas mabuti pa nga Kap kasi hindi na pwedeng napalayasin nila ako basta-basta sa bahay mo, Kap, doon sa minupahan ko.
Kung tama yung sinasabi mo, ako mismo magpapalayas sa pinsan mo.
Kasi paano na lang ako, Kap?
Halika na, naliligaligan na ako sa'yo. Sakit sa tenga eh.
Oh, tara na, Kap. Tara na.
At ikaw ah, mag-uusap pa tayo. Tapusin mo yung ginagawa mo doon. Pagbalik ko mag-uusap tayo ah.
Kap, kasi pagsabihan mo rin yung anak mo, Kap, kasi hindi nakikinig, Kap, eh. Hindi nakikinig sa sinabi
Huwag mo na
Oo na, tama na.
ko.
kaya tulungan yan, ang ingay oh, pa.
Tara na, Kap.
Oo na, oo na. Tapusin mo na yan. Halika na.
Tara, Kap. Tara, Kap.
Paano na naman, no?
<laughs> Oh.
Talagang bumalik ka pa? Di ba pinalayas na kita?
Bakit? Ano ba akala mo, ha? Na basta-basta na lang kita hahayaan? Na ganun-ganun mo ako? Siyempre, babalikan kita!
At ano namang karapatan mo para bumalik pa dito? Pati nga yung landlord eh, yung anak na may-ari, pinalayas ka na nga, kapal naman ang mukha mo para bumalik pa dito.
Yung anak? Eh, paano naman yung ama? Pa!
But sa tingin mo, tutulungan ka ng ama na yon?
Kap! Kap!
Ano ba sinasabi mo?
Oo, Kap! Yan yung sinasabi ko.
Teka lang ha. Parang, parang kilala ko yan eh. Yan yung umuupa dati sa isang bahay ko eh. Tapos hindi nagbayad, tinakbuhan na lang ako. Hoy Enzo, matagal na kitang hinahanap.
Eh, Kap, pasensya ka na pa, eh. Nawala kasi ako ng trabaho eh. Hindi na pagbayad ng upa eh. Insan, pwede natin pag-usapan to.
Ay, sus! Tigil-tigilan mo na ako dyan sa kadramahan mo, ha? Na-immune na ako sa kasinungalingan mo. Ngayon pa ba? Kita mo na, Kap? Kilala mo pala itong mokong na to? Eh, style na pala talaga na ito yung manloko, eh.
Alam mo, hindi lang sa akin ng loko yan. Kasi marami rin nagrereklamo sa barangay dyan. Matagal ko na ang hinahanap yan eh. Dito ko lang pala matatagpuan at pinsan mo pala to?
Ay, naku, Kap. Pinsan ko yan, no? Pero ngayon, hindi ko na kahit tanggap pinapinsan ko yan.
Alam mo, yung mga katulad mong ganyan na manloloko, dapat lang na makulong.
Teka lang, Kap. Baka pwedeng pag-usapan natin to pa.
Anong pag-usapan? Pagkatapos mo akong takbuhan, ha? Sabi mo maghahanap ka lang ng pambayad tapos ano? Hindi lang yan ha. Dinala pa niyan yung ibang gamit dun sa, sa apartment ko.
Ay, aba, baka lamang, Kap, binenta yon. Kasi pumunta yun dito, wala namang mga gamit na mga appliances na dala yan, eh. Mga, mga damit lang. Tsaka, ngayon, tingnan mo, nagmamakaawa ka. Eh, Kap, huwag naman ako ano, Kap. Marimar, tulungan mo naman ako. Eh, sampalin ko yung mukha mo.
Grabe ka naman, Insan. Eh, nakikiusap lang naman ako eh. Alam mo, Insan, gagawa ko na ng paraan para makabayad tayo ng upa.
Jesus, ay, hilom niya ay. O, Kap, ngayon, anong gagawin natin dyan, Kap? Dalhin mo yan sa barangay, Kap. O di kaya, ikulong mo dyan sa barangay ng ano, Kap, mga three days. O di kaya, sa presinto na lang natin dalhin yan.
Total naman, marami nagrereklamo sa taong yan. Mas mabuti pa, diretso na natin sa presinto yan na hindi na makawala yan. Nako!
Mas mabuti pa, Kap.
Halika na! Mas mabuti pa, sumama ka na!
Insan naman!
Eh,
Paano? Marimar, sumunod ka na ha? Para reklamo na natin to. Sige na!